Ayan guys, sabay-sabay na luto yung natira kong saging. Mahal pa naman dito yan pag binibili mo sa ano sa Pinoy store, five dollars isa. So ang gagawin ko na lang guys, ano, iminatamis ko para magstay longer siya. At saka ko na lang lagyan ng gata. Yan. Pabalatan natin at yun ang ating kaldero. Papakulo na tayo. Iluluto lang natin sa asukal muna tsaka sa tubig. Tsaka lagyan natin ng gata sa Saturday para may pabaunin tayo sa Sunday pag holiday at i-share din natin sa ating mga kasamahan. Kasi pupunta yung pinsan ko dito, kaya ayan. Kasi pag hindi natin maagapan tong iluto agad, masayang lang din. Kasi oh, over. Ilang araw, nung dala ko ito hilaw eh, bagong ano lang, bagong gapas. Pero nung dumating ako ilang araw lang, sabay-sabay na luto. Ito pa naman yung paborito kong saging guys, yung saging saba. Yan, ganyan. Iluto muna natin to guys para hindi masayang yung ating saging galing Pinas.
Ayan mga kadakdak, malapit na maluto yung ating saging. Kumukulo na, lalagyan na natin siya ng asukal. Puting asukal guys. Ayan. Katamtaman lang yung tamis. Huwag masyadong matamis guys kasi yung saging natin ay, ibig sabihin huwag maraming asukal kasi yung saging natin ay sobrang tamis. Kaya gamitan lang natin ng konting asukal guys. Ayan, at naalala ko pala guys, lalagyan ko na lang siya ng sago or tapioca para gawin ko na lang dessert kasi nandito yung mga alaga ko. At pinakita ko sa kanya, gustong gusto niya at nagdala siya ng gata, gata din. Kaya lalagyan natin ng gata. Hindi na makapag-antay ng Sunday kasi gusto daw nila. Kaya ayan, niluto ko na lang sa kanila. Sayang naman yung ating saba na saging na sabay-sabay na overripe. Kaya itong gawin nyo mga guys, mga kadakdak, gawin nyo ito para sa pag nagsabay-sabay ang inyong mga saging na luto, ito na lang gagawin nyo. Kung wala kayong panglagay ng tapioca, pwede naman minatamis na saging, konting gata. Pwede nang ibenta, pwedeng pang dessert ng pampamilya. Ayan. Thank you so much guys. Ayan, keep watching for my videos and mega love shout out to all my members. Soul Super Chatters, Tribo Tuba, Tribo Payag. Ayan, mega love shout out sa inyo, sa lahat ng mga bisita sa aking premiere, at sa lahat ng mga subscribers at baguhan pa sa aking channel. Please subscribe my channel, Dak Lifestyle. And ayan, thank you for supporting my small channel and thank you, thank you so much for the love and support. God bless us all. Keep watching guys. Thank you, thank you so much and keep watching. God bless us all. Ayan, dahil sa kabibidyo ko nag-sticky na, nakalimutan ko nang ibuhos yung ating gata. <laughs> Ayan mga kadakdak, thank you for watching and God bless us all. Bye! Ayan, masarap na ating dessert.